Gandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Redmi Note 8. Ang problema nito, namamatay siya kapag in-on mo siya, patay sindi lang siya, lalabas yung logo na Redmi, mamamatay na siya. Pero pagka i-charge natin, makikita nyo yung percent ng battery na halos 80%. Ayan o. Tingnan natin. Shoutout dun sa may-ari kay Eduardo Galsim, aka Kuya Aris. Ayan, sa kanya po ito. Kung titingnan nyo mga kabutingting, ayan o, 84% yung kanyang charging. Pero kapag ka in-on natin siya, namamatay. Kapag ka ganito ang problema, basic lang to. Kaya simulan natin mga kabutingting. Panoorin nyo yung aking gagawin para kayo'y matuto. Yan, hintayin lang natin ng saglit. Makikita nyo, mamamatay siya pagka walang charging. Pero pagka ganito, ayan, mabubuhay siya. Di ba? Pero once na tinanggal natin tong charger, 84% siya, mamamatay siya. Ayan. Ayan. Pagka tinanggal natin tong charger, ayun o, nakita nyo? Kung tinanggal natin yung charger na matay, sisindi ulit siya ganito, patay sindi na siya, ganyan. Yan ang isang problema niya. Kaya, ang gagawin natin, bubuksan natin yung kanyang back cover. Kaya, simulan natin. Una, gamit kayo ng hot air. Kung wala kayong hot air, ay blower sa buhok. Ayan. Initan nyo yan para lumambot yung kanyang adhesive, yung dikit niya. Pagka kasi hindi natin ininitan, maaaring mabasag to. Malutong na plastic to mga kabutingting. Tsaka yung pangalawa, yung cover nito maaaring masira. Sticker lang yan nasa loob na yan eh.
Yan. Ngayon, nainitan na natin, gagamit tayo ng curve dito sa gilid na yan para maiangat natin yung kanyang back cover. Medyo dahan-dahan lang. Ayan o. Pagka kasi nainitan natin, ayan, ang ganyan na mangyayari. Madali. Ikutan natin ng hapyaw muna. Tapos susundan natin siya ng para maiangat natin ng buo. Ayan. Yung iba ginagamit card. Pwede naman yun. Iba baraha. Ayan. Ngayon, ingat lang kayo dito. Kasi may fingerprint siya. Hindi natin alam kung asaan yung kanyang flex. Ayan, angat natin dito. Yung flex nito, ito, sa fingerprint, andito. Sinilip natin. Ayan o. Kaya, yun. Ito. Ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin natin. Meron siyang tornilyo dyan. Iangat natin. Pangangat dyan, mga flex ng LCD, flex ng battery. Ito, meron na bibili na plastic para hindi siya mag-ground. Ayan, tabi lang natin. Ngayon, ang gagawin natin, magbabaklas tayo nitong cover ng ating motherboard. Sapagkat ang gagalawin natin dito, ang gagawin natin ay yung kanyang battery. Ayan, simulan nating baklasin lahat ng mga tornilyo na kailangan tanggalin natin para maiangat natin itong buo. Ayan, natanggal na natin lahat yung tornilyo. Ang gagawin natin, iangat natin siya.
Check lang natin. Yan. Sungkitin nyo rito sa gilid para maiangat nyo. Yan. Ngayon, ito yung mga sa camera, di ba? Bali, ito yung sa LCD. Ito yung sa charging port galing dito sa charging pin. Ito yung flex ng battery. Iangat nyo yan. Una, pangalawa, pangatlo. Yan. Ngayon, paano tayo magtatanggal ng battery? Ang pagtatanggal nito, ito, nakikita ko sa inyo. Iangat nyo itong itim na to. Yan. Kabilaan yan. Dito sa, pag naiangat nyo yan, yun naman kabila. Yan. Dalawa yan. Ngayon, ang gagawin nyo dito, dikit yan sa ilalim eh. Maganda, kumuha kayo ng, halimbawa ito. Iikot nyo siya. Ayan. Papansin nyo yung puti na yan. Yan yung dikit niya. Kailangan mahugot nyo yan ng buo para hindi, pag nahugot nyo ng buo, yung kabila naman. Ganun din. Kailangan, yan, paikot lang. Ayan. Ngayong nahila na natin yung tape dito, ang gagawin nyo, iangat nyo lang siya. Ayan. Sapagkat madali na siyang tanggalin, yung dikit niya rito, ayan, dito, nahugot na. Ngayon, itabi nyo lang yan. Dito tayo magpo-focus ngayon sa battery. Ang gagawin natin, iangat nyo to. Ayan. Tanggalin natin yung itim na yan. Sapagkat merong fuse yan eh. So, kahit na mapunit yan, papalitan na lang natin yan mamaya ng thermal tape. Yan. Cover lang yung itim na yan. Yan, unit nyo siya. Yan. Tanggalin nyo to. Tapos, tanggalin nyo yung, yan.
Hilahin nyo lang yan. Ayan, babalik natin yan. Itabi nyo lang. Ngayon, iangat natin to. Ayan. Yan. Ngayon, kung napapansin nyo, ito. Yan. Kita? Yan. Yan ang tatanggalin natin. Gagamitan natin siya ng panghinang. Ayan. Simulan nating tanggalin. Ayan mga kabutingting, oh, natanggal na natin. Ito. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan. Yan yung fuse niya. Ngayon, ang gagawin natin dyan, ihinangan lang natin. Ayan, hinangan natin mga kabutingting. Ayan, ngayong nahinangan na natin, check natin kung okay na. Gagawin nyo, ilupin nyo lang siya ulit. Ganyan. Tapos, ibabalik nyo ito. Cover niya yan eh. Yan. Ngayon, lalagyan natin siya ng thermal tape para hindi siya mag-ground.
Ayan, nalagyan na natin. Ilapin nyo lang ulit yan. At itatry natin. Ilang percent kanina? Ayan, ikabit natin yung flex. Tapos, itong battery. Ayan. Ngayon, try natin siyang i-on. Ayan, o. Tayin lang natin. Ayan, o. Bukas na. Tingnan lang natin kung hindi siya mamamatay. Tapos kanina, 84% siya, di ba? I-charge natin ngayon kung magdadagdag siya. Ayan, o. Bali, charge natin. Para makita na. Ayan, o. 84%. Diba? Tanggalin natin ngayon yung kanyang charger. Ayan. Ayan, o. Okay na. Hindi na siya namamatay. Diba? Ayan, o. Okay na. Magagamit na ni Kuya Aris. Ayan. Bubuhay na natin mga kabutingting. Ngayon, ibabalik na natin yung board cover natin. Ayan. I-tornilyo natin. Pati yung sa fingerprint natin. Kakabit natin lahat dyan.
Sabi customer, puro 1,000 yung pera.
Ayan. Ngayon, naikabit na natin. I-double check lang natin.
Ngayon, ang gagawin nyo dito, didikitan natin to. Kaya linisin muna natin bago natin dikitan ng panibagong adhesive. Yan. Ito yung pandidikit natin. Dikitan natin. Paikot lang naman yan eh. Yan. Basta ikutan nyo lang siya. Okay. Ngayon, bago natin i-fix, ikakabit natin yung sa fingerprint. Yan, naikabit na natin. Lagyan lang natin ng cover. Tapos, ilalapat na natin yung yan. Yan. Tulak nyo lang siya ng paikot na ganyan para lumapat siya. Yan. Pataas. Yan. Tapos, pa-side. Ngayon, kapag ka nalagyan yung ganyan, lagyan natin siya ng clamp kalahating oras para dumikit na mabuti yung ating back cover. Yan, hintayin lang natin mga kabutingting, kalahating oras. Higpit lang natin ang kasarapan. Ayan, kalahating oras ang lumipas, tanggalin natin para maipakita ko sa inyo na okay na yung ginawa natin. Kanina, patay sindi siya, di ba? Ayan mga kabutingting, oh. Hindi na siya namamatay. Kanina, patay sindi siya, di ba? Ayan, oh. Charge natin.
Ayan. 83%. Ayan. Ngayon, itong likod, ganyan lang pagtanggal ng mga sumobrang dikit. Ayan. Kakamay nyo lang. Ayan. Pagka naikutan nyo siya ng tanggal, nalinis nyo, okay na. Ayan o. Malinis na. Yun. Okay. Magagamit na nung may-ari, kay Aris.